Di, balita mo na rin itong ah, isa pa, yung tungkol sa rehabilitation ng ah, Guimba Pura Road.
Oo.
May ah, proposed budget na pala ayon sa Nueva Ecija District one Engineering Office.
Oo. Ayan. Ayun nga ano, may proposed budget na ang ah, rehabilitasyon ng ah, Guimba Pura Road. Ayon yan sa Nueva Ecija First District Engineering Office. Sa isang liham na ipinadala ni ah, District Engineer Osias A. Santos na sagot sa liham ni Guimba Mayor Jesulito ‘Dok Lito’ Galapon ah, noong ah, Hunyo twenty, sinabi nito na kasama ang road construction sa budget proposal para sa taong twenty twenty-five na nagkakahalaga ng forty million pesos. Ngunit ayon kay Doctor ah, kay Engineer Osias, ah, sasailalim pa raw ito sa evaluation at approval ng D P W H Central Office. Sa kalakip na budget proposal, nakasaad din ang ah, pagsasaayos ng bypass road sa Guimba na nasasakop ng San Roque, Bacayao at Maturanoc na may kabuuang budget na two hundred million pesos. Kasama din dito ang ah, Ilog Baliwag Bridge na nagkakahalaga ng one hundred million pesos na budget. Matatandaan na idinulog ito ni Mayor Galapon yung status at pagsasaayos ng naturang tulay na yan dahil ah, sa malaking epekto nito o yung pagsasara nito sa malalaking sasakyan sa aspeto ng trade and industry sa munisipalidad ng Guimba. Nagpapasalamat naman ang alkalde sa pagtugon na ito ni First D E O uh, Engineer Santos na kaugnay nung sirang daan sa kahabaan ng Guimba Pura Road. Anya, magandang balita ito dahil magkakaroon na ng pagkakataon na maisaayos ang daan na ito na sinasabi niyang delikado na para sa mga motorista na madaanan. At yan ang uh, lokal nating balita dito yan sa bayan ng Guimba, kasamang G.
So, bali, ilang pong, ilang road, project na road, ang ah, naka, may budget na at kailan kaya naman gagawin yan? Yung bypass, yung bypass parang narinig ko kanina sa balita mo.
Ah,
Ah, yung ma- two hundred million ang budget?
oo, merong bypass. Oo, merong ng bypass eh. Hindi, walang eksaktong ah, detalye pero may con- ah, construction ng San Roque Maturanoc Road.
Ah, bypass, Guimba Bypass Road yan. O, yun na yun. Yun na yun. Katuluyan ng ano, ng, ah, ah, yan, San Roque.
Oo. Mm.
San Roque, Maturanoc.
Ah, tapos San Roque Bacayao Road.
Mm.
Dalawa yon yung sa Guimba Bypass Road.
Kaya na, yung natitira pa.
Ah, Con- construction of concrete road ang nakasulat. Ah, ma- parang may mahigit isa, one point four kilometers.
Mm. Oo nga, alam mo yan eh, twe- twenty, kung di ako magkakamali ay ah, twenty eighteen, yung Guimba Bypass Road.
Oo.
Anong taon na ngayon?
Ah, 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 ah. twenty twenty-four, six years.
eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. Ay baka, baka dahil ba, may budget pa lang, ay baka yung implementation twenty thirty.
Six years.
<laughs>
Pero alam mo, um, ano yun eh, parang merong disclaimer dun sa sulat. Kasi dun sa unang sulat ni Engineer Osias kay Mayor, nakasaad din dun na for approval pa nga at for evaluation. So, um, dalawang bagay lang yan. Ma- mababawasan yung ba ay ah, ma- ah, hindi ga- lalagyan ng budget <laughs> o lalagyan ng budget. Pero ah, I don't know kung anong klaseng proseso yung ginagawa nila dyan eh pagdating sa approval ng mga concrete roads. Pero kung bibisitahin mo ito, kasi nung isang araw, kung natatandaan mo na ah, nagpunta ako sa dyan sa papuntang Pura. Um, ah, ah, tawag dito, yung daan dyan, talagang ang pangit.
Butas-butas na ba talaga?
Oo. Hindi naman ah, pangit, bitak-bitak, tapos ah, ah, kung alam mo yon na delikado na kasi yung bitak niya is malalaki yung awang. So, eh, well, essentially butas-butas na rin siya.
Hmm. Mm, mm.
Eh, kailan lang yan ginawa, 'di ba? Yung ilang parte niyan na I don't know kung two, three years ago ay isinaayos rin yan na matagal ding nakatenga. Tapos, ah, pero nakatenga, pero nandun yung mga parang equipment din, nakatambay dun.
Saka, tapos butas-butas na yung nasimulan ng binutas bago tapos tetengga muna.
Oo. Tas butas-butas. Oo. Pero maayos na, oo. Pero yung mga inayos na yon, may ilang parte din na bitak-bitak na naman. Tapos itong daan papasok ng Paso Inchik, meron dyan na isang malaking butas na ang tagal ng butas dyan. Tapos ah, along ah, the highway hanggang papuntang Bagong Barrio, ay pa Bagong Barrio.
Mm.
Hmm?
San Miguel.
Ano nga yan? Ah, Galvan.
Mm.
Galvan, ah, San Miguel. Ah, hindi ko kasi narating recently yung San Miguel eh. Ito lang hanggang Galvan lang ako. Pero talagang pagka hindi ka maingat sa pagmamaneho at um, pa- hindi hindi alam mo yon, hindi ka talagang ah, yung iniiwasan.
Nag-ingat.
Oo, kasi iiwasan mo eh.
Iwasan, oo, iwasan.
Pero kasi alam mo, hap, oo, yung mga butas lalo na kung nakamotor o pag-iwas mo, aksi- yes, eh, exactly.
Iwasan mo yung mga butas. Paano kung may kasalubong ka, pag-iwas mo, pwedeng aksidente rin. Mm.
Parang yung nangyari sa aksidente diyan sa Cavite. Sa dahil sa pag-iwas-iwas, merong mga na nahagip na mga mas ah, lumala pa yung aksidente. Ayun. So, I don't understand nga bakit ah, after two, three years, wasak ulit yung Well, I understand pala.
Ah, ganyan talaga pagka favorite project.
<laughs> Oo, eh
<laughs> Para daw tuloy-tuloy ang grasya, pero sana naman hindi disgrasya ang ah, abutin ng mga motorista.
Oo. Oo, correct. Wala ngang detalye dito kung saan exactly yung gagawin, pero sabi dito na one point six four kilometers yung yung, ah, daan, oo.
Ah, maiksi lang yan. O kasi kung one kilometer, one point, wala pang dalawang kilometro.
Length of work nakalagay, eh, oo kasi Oo, so I don't know kung putol-putol ito kasi putol-putol din naman yung butas-butas. So, baka yun oo, tapal-tapal.
Mm, tapal-tapal na lang. Ang mangyayari niyan, tapal-tapal ang gagawin.
Mm, so yung ginagawang daan, yung gawang daan, eh, dadaanan ng mga malalaking equipment, yun yung masisira habang ginagawa yung daan na sira, alam mo yun?
Oo. Kaya meron na naman uling sisirain.
Pero Mm, pero hopefully nga, at least talag merong ano, may physical document na meron ngang nakalaan talaga na budget kasi, ah, sana ma magawa na yan kasi 'pag main highway 'di ba? Lalo na dito yung paglabas mo ng San Rafael.
Bu- buti pa kamo at hindi masyado nang ah, nagiging daanan ng mga buses dati. Ah, unlike before, di ba?
Oo.
Dahil nga yung papuntang ah, Vizcaya to Tuguegarao, wala nang ah, dumadaan dito sa atin.
Ah, yun nga, yun nga isa pa. Mm. Wala na.
Mm.
Ah, pero eventually madadaanan ulit yan kasi inaayos na yung bridge dito sa Pura.
Kung maayos yung yung tulay diyan sa may siksikan.
Oo, eh, may budget na nga rin one hundred million pesos yung widening.
Wow, daming budget ano?
Oo, yung widening ng bridge, yung dun sa proposal. Eh, parang I don't know kung anong gagawin diyan kasi hindi nga mai-rehabilitate kasi nga wala ngang ibang detour, 'di ba? So, parang ang gagawin nila diyan isasara yata totally.
Mm.
Tas gagawa ng siguro detour, oo.
Detour. Mhm, sige.
Ng separate detour.
Oo, sana mapabilis na lang, yun na lang ang ating pakiusap sa mga mahalagang kalsada, yung bypass road.
Oo, correct. Eh, laki ng budget natin. twenty twenty-five ang laki ng budget.
Ay, alangan namang itong bypass road na 'to masira muna bago ituloy, 'di ba? At ang nagiging papel na lang niya bilaran ng palay.
Mm. Palay, correct.
Hmm.
Eh Diyos ko, sa dami ng pera na yan na inuubos, sana lang naman din ano, yung gumagawa ay magtagal kahit five years lang.
Sige. <laughs> Oo.
<laughs> Minimum. Hindi, two years.
Oo. Five years, dinagdagan mo ng dalawang taon.
Minsan nga isang taon lang. Oo.
Oo.
Oo, kasi para para bayad na alam mo yun, bayad na.
Hindi, para may gagawin uli after five <laughs> years.
May taxes ulit. <laughs> May taxes ulit na sisingilin. Anyway, so yun, ah
Sige. Okay.
Sige.
Siya, sige. Maraming salamat, uh, Army.
Oo.
Radyo Natin.